So ayan, makikita nyo mga boss yung kanyang kuryente. Tapos yung kuryente niya mga boss is may tunog and then kulay asul.
Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda.
What's up mga boss, Dong Casim Vlog, at ang video natin ngayong araw na ito ay pagpapalakas tayo ng kuryente ng ating ignition gamit lang yung uh, magnetic wire na ito. Oo mga boss, ito lang yung lalagay natin at yun para ma ma-boost yung kuryente ng ating ignition. So ayun mga boss, hindi na natin kailangan bumili ng mga uh, magagandang ignition para lumakas yung kuryente ng ating motor. So ang kailangan lang natin mga boss is eto magnetic wire. So kung mayroon kayong mga ganito mga boss is pwede nyo rin gawin sa motor nyo ito. At kailangan nyo din mga boss ng terminal na maliit. So ang una nating gagawin mga boss is check natin yung stock na kuryente ng ating motor para maikumpara natin mamaya sa uh, pag nagawa na natin yung ating D I Y. So tatawagin natin yung ating D I Y mga boss na wire strap. Okay. So yun na nga mga boss, kailangan din pala natin ng electric tape at huwag nyo nang pansinin mga boss yung mga putik-putik dyan dahil uh, tag-ulan ngayon. Ayan, tag-ulan ngayon boss at mga yun nga, lupa lang yung ating surroundings. <laughs> So ang una nating step mga boss na gagawin is paandarin muna natin yung motor para makita natin yung dati niyang kuryente. So ayan mga boss, kung mapapansin nyo, malakas na yung kuryente ng ating motor dahil naka-battery operated na po ito. At ayun na nga, lalo pa nating ibuboost yung ating kuryente para yun, mas tumipid sa gas. At yun na nga, uh, mas gumanda yung kanyang takbuhan.
Yung mga idolo, ang tawag sa pyesa na ito is ignition coil at may dalawang tornilyo yan. So ang gagawin natin mga idolo ay luluwagan natin yung isang tornilyo na malapit sa uh, ten, high tension wire. So ang tawag dito mga boss ay high tension wire. So luluwagan natin yung tornilyo. So ang kadalasang tornilyo nitong mga idolo ay eight. So luluwagan natin. Yan. Okay mga boss, at naluwagan na natin yung bolt na malapit dito sa ating high tension wire. So ayan. So ang gagawin natin mga boss is kukuha tayo ng isang hibla. Isang hibla ng ating magnetic wire. Pagkatapos mga boss ay babalatan natin yung ating uh, magnetic wire, yung dulo. So gagamit tayo ng liha para mabalatan yung ating magnetic wire. Ayan. So pagkatapos nating balatan mga boss is i-connect natin dito sa ating terminal yung ating magnetic wire. So ipapalupot nyo lang siya na ganyan. Yan mga boss. Tapos ilulupi nyo lang itong ating terminal gamit kayo ng pliers. Okay. So ayan. So ayan mga boss, nakakonect na yung ating terminal sa ating uh, magnetic wire. So ilalagay natin to mga boss dito sa ating niluwagang tornilyo. So ayan mga boss, nailagay na natin yung ating terminal at saka yung ating magnetic wire na nakakonect dito sa ating tornilyo na malapit sa ating uh, high tension wire. So itong magnetic wire na ito mga boss is makukuha nyo sa mga stator or sa mga windings ng mga uh, umiikot na mga kagamitan katulad ng electric fan. Uh, sa ating stator mayroon yan mga boss. So kinuha lang natin to sa sirang mga stator. Yan, so ayan siya. So yan mga boss, ang susunod natin gagawin is ipapalupot natin yung magnetic wire dito sa ating high tension wire na katulad nito. Hindi naman kailangan mapuno tong ating uh, high tension wire mga boss ng magnetic wire. So ipupulupot lang natin hanggang dito malapit sa dulo.
Okay mga boss, ganito yung nangyari sa ginawa nating uh, wire strap D I Y. So dito sa bandang uh, puno, dinalangan lang natin, tapos dito na lang natin dinamihan. Yan. And then mga boss, itong ginawa natin na to, babalutan natin ng electric tape kasi magaground yan pag dumikit dito sa bakal. So balutan muna natin. So, mas mainam mga boss na ang gamitin yung electric tape is yung malambot. Ano tawag dito? Para hindi siya natutuklap. Ano tawag dito sa electric tape na to? Kalimutan ko na. So ayan mga boss, punuin lang natin ng tape para hindi siya mag-ground. So ayan mga boss, dodoblihan ko pa to mamaya. Hanapin ko yung tape dun sa bahay. Hindi ko makikita. Ayan. So iti-testing natin mga boss kung talagang lumakas nga yung kanyang kuryente. So panoorin nyo lang mga boss hanggang dulo para Makita natin kung totoong lalakas. So wala sa spark plug mga boss yung paglakas ng kuryente. Kahit anong spark plug lalagay mo dyan, kapag mahina naman yung ignition system mo, mahina pa rin yung kuryente. So ito yung nagdadala ng kuryente, ignition system. Ah, mula sa stator, dumaan sa C D I, capacity discharge ignition, tapos papunta siyang ignition. Ngayon ang gagawin ng ignition, i-multiply niya yung kuryente.
Bale yung spark plug kasi mga boss is trigger lang siya ng kuryente. Daanan lang siya ng kuryente papasok ng chamber. So yun, hindi siya nakakapagpalakas talaga ng kuryente.
Ito yung positive. So high tension yung kuryente kaya tumatalon siya dyan. So ganun lang yung trabaho ng spark plug mga boss. Okay mga boss, uh, i-check natin ngayon kung nag-improve yung ating kuryente sa ating ginawang D I Y na wire strap. So paandarin natin yung ating motor. So ayan, makikita nyo mga boss yung kanyang kuryente. Tapos yung kuryente niya mga boss is may tunog and then kulay asul. Okay mga boss, uh, try natin ilayo ng konti. Okay mga boss, dito na nagtatapos yung ating video. Ayun nga pala mga boss, siguraduhin yung secure yung ating uh, ginawang wire strap. So dagdagan nyo ng uh, electric tape kasi mga boss, uh, bali yung kuryente, kuryente niyan mga boss is nandito sa labas gumagapang. At pag nadikit yan sa bakal, so magaground, uh, yun, papalya yung motor nyo. So Uh, balik ka pala nyo lang yung tape para hindi mangyari yon. So ayun na nga mga boss, dumidilim na. So dito na nagtatapos yung ating video. Maraming maraming salamat nga pala boss sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Naway mga boss ay mayroon akong na ibabahagi sa inyo na kaunting kaalaman tungkol sa ating mga motor na ginagamit sa araw-araw. At ayun na nga mga boss, hanggang dito na lang yung ating video. Okay.